Nakaupo si Arthur sa kanyang opisina, labis na nababato habang ipinapakilala ni Roy sa kanya si Marie, ang pinakabagong robot na nilikha. Na-curious siya sa imbensyon, kaya nagpasya siyang tingnan ito ng mas malapitan. Pinuri niya ang lumikha nito, halatang humanga siya sa modelo, ngunit iginiit niyang kailangan pa niyang siyasatin ng mabuti ang robot. Habang papalapit siya, biglang sumabog ang orasan sa silid at napuno ng usok ang opisina. Nagkagulo ang mga tao sa paghahanap ng fire extinguisher, ngunit nanatiling nakatuon ang mga mata ni Arthur sa robot. Napansin niyang hindi man lang kumurap si Marie sa pagsabog. Napagpasyahan niyang totoo ngang mekanikal ito at hindi isang tao na nagpapanggap na makina. Nang mapansin niya ang isa sa mga katulong sa paligid, inakusahan niya itong may kagagawa ng pagsabog ng orasan. Agad siyang pinigilan ng kanyang mga tauhan at hinila palabas ng manor. Pagkatapos, sinabi ni Arthur sa kanyang mga tauhan na may isang taong nagmamasid mula sa kalapit na bubong at iniutos niyang alisin ang espiya pati na ang wiretap na nakatago sa kanyang mesa. Habang pinagmamasdan niya mula sa malayo ang kanyang mga tauhan na nakikipaglaban sa mamamatay tao, hindi niya mapigilan ang pagkamuhi sa mga tao. Isang batang lalaki ang pumasok, may dalang mga regalo at isang bouquet, ngunit napatigil nang biglang lumabas ang isang kutsilyo mula sa mga bulaklak. Hindi nagulat si Arthur. Sinabi niya na ang mga tao ay makasarili, handang talikuran ang kanilang mga prinsipyo para lamang umangat sa buhay, at iyon ang dahilan kung bakit gusto niyang magkaroon ng kasamang robot na mapagkakatiwalaan niya. Hindi naging madali ang buhay ni Arthur. Mula pagkabata, palaging hinahangad ng kanyang mga kamag-anak ang kanyang kayamanan, nagpapadala ng mga mamamatay tao at naglalagay ng mga patibong upang siya ay mapatay. Dahil hindi na niya mapagkakatiwalaan maging ang sarili niyang pamilya, natutunan niyang kamuhian ang mga tao. Ipinahayag niya na ang pinakakinamumuhian niyang uri ng tao ay yaong mga nagsisinungaling sa kanya. Tahimik lamang na nakikinig si Marie, ang robot maid. Sa katotohanan, isa siyang martial artist na kilala sa pagiging matatag at walang ekspresyon sa tuwing nakikipaglaban. Isa pala siyang tao na nagpapanggap bilang robot. Sa loob niya, nagpanik si Marie. Wala siyang ideya na dapat pala niyang itago ang kanyang pagkataong tao, lalo na sa isang lalaking labis ang galit sa mga tao. Lumapit si Arthur at lalo pang tumaas ang kaba ni Marie, iniisip niyang nabisto na siya. Ngunit biglang namula si Arthur at nagsimulang purihin siya. Dahil sa kaba at pagkailang, mabilis na sinabi ni Marie na sisimulan na niyang linisin ang kanyang silid. Maingat na hinawakan ni Arthur ang kanyang kamay at tinanong kung maaari ba niyang tawagin siyang Marie. Dahan-dahan siyang pumayag, naguguluhan sa biglaang pagbabago ng kanyang ugali. Sa break room, pinaalalahanan ni Roy si Marie tungkol sa kanyang mga tungkulin bilang isang robot maid at ipinaalam sa kanya na sasama siya sa paaralan kasama si Arthur upang protektahan ito. Lumingon si Roy upang tiyaking nakikinig si Marie, ngunit nadatnan niya itong abalang-abala sa pagkain. Ipinaliwanag ni Marie na maaari lamang siyang kumain kapag naliligo si Arthur. Inisip niyang tapos na ito, kaya dali-dali siyang tumakbo palabas. Siniguro pa niyang ubusin pati bahagi ni Roy ng pagkain.
Habang tumatakbo, sinabi pa niyang dapat maghanda si Roy ng mas mataas na protina para sa susunod niyang pagkain. Habang pinagmamasdan siyang umaalis, bahagyang nabahala si Roy na baka mabigo ang pagpapanggap ni Marie at pareho silang mapatay sa oras na madiskubre ni Arthur ang katotohanan. Kinabukasan, sinermunan ni Arthur ang isa sa kanyang mga butler dahil sa pagiging late nito. Hindi maiwasang isipin ni Marie na istrikto at nakakatakot si Arthur, ngunit lahat ng sinasabi nito ay may punto. Pagkaupo nila sa loob ng kotse, ipinaliwanag ni Arthur ang kanilang schedule sa araw na yon. Habang nakikinig, napagtanto ni Marie na palaging puno ng gawain ang bawat araw ni Arthur, alinman sa pag-aral o pamamahala ng kumpanya. Nagsimula itong magreklamo tungkol sa isa niyang business partner na kulang sa asal sa hapag. Tahimik na inamin ni Marie sa sarili na totoo. Nakakatakot nga si Arthur, ngunit hindi niya maikakaila na nagiging banayad ito kapag siya ang kausap. Biglang hinawakan ni Arthur ang kamay niya at yumuko ng bahagya. Sabay sabing nalaman niyang ang utos kay Marie ay sundan siya sa paaralan at magpanggap bilang tao. Dinagdag pa nitong kung sakaling mapunta siya sa alanganin, maaari siyang lumapit sa kanya anumang oras. Pagdating nila sa paaralan, pinigilan ni Marie ang kilig at tuwa sa ganda at karangyaan ng akademiya. Tinitigan niya ang mga tropeo at plake na nakadisplay at napansin niyang halos lahat ay pag-aari ni Arthur. Habang humahanga siya sa mga nagawa nito, dalawang lalaking estudyante ang hindi sinasadyang bumangga sa kanya at pinagalitan siya dahil humaharang daw siya sa daan. Sa malamig na robotic na tono, humingi siya ng paumanhin, ngunit lalo lamang silang nainis dahil sa tila malamig at walang damdamin niyang boses. Tinawag nila siyang kakaiba at nakakatakot, ngunit hindi iyon pagpapanggap. Ganun lang talaga siya magsalita. Maging ang kanyang ina ay hindi maunawaan kung bakit nananatiling malayo at walang emosyon ang kanyang tinig kahit anong gawin nito. Biglang lumitaw si Arthur sa likuran niya at mariing sinermunan ang mga lalaki dahil sa panghaharas sa kanyang maid. Pagkaalis ng mga ito, nagpasalamat si Marie at marahang hinaplos ni Arthur ang kanyang ulo, sabay sabing nakikita niyang cute ang kanyang malamig na tinig at walang ekspresyong mukha. Sinabihan siya ni Arthur na oras na para umalis at hindi mapigilan ni Marie ang bahagyang pamumula. Iyon ang unang pagkakataon na may nagsabi sa kanya ng ganoong kabait na papuri. Pag-uwi nila, pumunta sila sa opisina ni Arthur kung saan pumasok ang isang binatang lalaki at masayang binati si Arthur na parang matagal na silang magkaibigan. Tahimik na bumulong si Roy kay Marie na ang lalaking iyon ay si Maynard, ang kapatid ni Arthur sa pangalan lamang. Tahimik na pinagmasdan ni Marie ang dalawa. Nagtataka kung si Maynard ay kabilang din sa mga nagnanais patayin. Nagpalitan ng magalang na papuri ang magkapatid, ngunit sa loob-loob nila, nagmumura sila sa isa't isa. Sa kabila ng kanilang mga ngiti at magiliw na tono, parehong nauunawaan ang nakatago at mapanirang ibig sabihin ng salita ng isa't isa. Tila naaalaman ni Roy ang hindi sinasabi nilang galit, ngunit si Marie, na walang alam sa tensyon, ay iniisip na malapit at mabuting magkapatid lamang ang dalawa. Humingi ng paumanhin si Maynard upang pumunta sa banyo. Sa pasilyo, bumulong siya ng mura sa sarili na inis na buhay pa rin si Arthur. Ngunit napatigil siya Nang biglang lumitaw si Marie sa likuran niya, itinuturo ang banyo. Nagulat, mariing sinermunan siya ni Maynard. Humingi ng paumanhin si Marie, ngunit hindi siya naniwala dahil walang ipinapakitang pagsisisi ang kanyang mukha. Ipinaliwanag ni Marie na isa siyang robot at hindi kayang magpakita ng emosyon. Naging interesado si Maynard at masusing ininspeksyon siya. Napansin na talagang hindi siya kumurap or nag-react. Namangha, sabi niya na mahusay si Arthur sa pagkuha ng ganoong realistiko na robot. Ngunit pinagtanong ang panlasa ng kapatid dahil hindi man lang kayang ngumiti ni Marie. Iginiit ni Marie na kaya niyang ngumiti at kaagad hinila ang mga dulo ng kanyang bibig gamit ang mga daliri upang bumuo ng malapad na ngiti. Napakakilabot ng resulta kaya tumakbo si Maynard. Pagkatapos ng gabi, nakaupo si Arthur sa opisina, nakatingin ng malalim sa fountain sa labas. Naglalaro sa isip niya ang araw na nagpasya siyang maging tagapagmana ng negosyo ng pamilya. Nabaling ang kanyang isip nang pumasok si Marie. Dahan-dahang inihain ang isang tasa ng tsa. Napansin ang kanyang malayong ekspresyon, inisip niyang naabala siya sa maling oras. Ngunit sa kanyang gulat, mahiyaing tinanong ni Arthur kung maaari niyang ipahinga ang ulo sa kanyang kandungan. Nag-atubili siya sandali bago pumayag. Mabilis na naupo si Arthur, sabay banggit na matigas ang kandungan ni Marie dahil sa katawan nitong metal. Sa katotohanan, ito ay dahil sa toned na mga kalamnan ni Marie. Nang maging komportable, inamin ni Arthur kung gaano siya nalulungkot dahil wala siyang mapagkakatiwalaan. Ngunit tinanggap na niya ang buhay na ito. Naniniwala na ito ang kapalit ng pagiging mahalagang tagapagmana ng kanyang ama. Naantig sa kanyang mga salita, dahan-dahang ipinangako ni Marie na palaging mananatili sa kanyang tabi at maaari siyang pagkatiwalaan. Naantig, pinayagan ni Arthur ang sarili na mag-relax at nakatulog sa kanyang kandungan. Napagtanto ni Marie ang malalim niyang kagustuhang protektahan si Arthur at nakaramdam ng sama ng loob dahil kailangan niyang magsinungaling upang magawa ito. Kinabukasan ng umaga, naghihintay sina Arthur, Roy at Marie sa driveway para sa kotse na magdadala kay Arthur sa kanyang mga lecture. Pagdating ng kotse, napansin ni Roy na mas maaga ito kaysa karaniwan. Nagpaalam sina Roy at Marie kay Arthur habang siya ay sumasakay at umaalis. Ilang sandali lamang ang lumipas, may isa pang kotse ang huminto sa harap nila. Nang mapagtanto ni Roy na peke ang unang kotse, sinabi niya kay Marie na tawagan ng pulis. Ngunit nang tumingin siya sa tabi niya, wala na ito. Nagulat siya. Mabilis nang tumakbo si Marie pababa ng kalsada, sinusundan ng sasakyan. Sa loob ng kotse, sumakay si Maynard at nakita si Arthur na nakatali. Mayabang niyang sinabi kay Arthur na kanya ang ideya ng kidnapping. Lahat ay dahil naiinis siya kay Marie. Nagbiro siya na dapat na lang kumuha si Arthur ng mas mahusay na maid sa susunod. Pagkatapos ay tumawa, sinasabi na wala nang susunod dahil mamamatay na si Arthur ngayon. Nainis si Arthur dahil ito na ang 18 beses na nangako si Maynard na papatayin siya. Biglang yumanig ang kotse sa isang malakas na kalabog. Tumingin ang lahat pataas at nakita si Marie na nakadikit sa windshield, nagsasabing dumating na siya upang sunduin si Arthur. Nag-alsa ng panik sa loob habang sinusubukan ni Maynard na pakalmahin ang driver. Iginiit na robot lamang si Marie at hindi nila dapat pag-aatubiling patalsikin ito. Ngunit bumagsak siya ng maayos sa kanyang mga paa at muling nagpatuloy sa paghabol, tumatakbo ng buong bilis. Sa huli, huminto ang kotse sa isang abandonadong bahay kung saan dinala si Arthur. Nilait siya ni Maynard, tinatanong kung may huling salita pa siya bago mamatay at nangangako na sasalihan ang negosyo ng pamilya kapag wala na si Arthur. Ngunit nanatiling galit si Arthur sa kabagsikan kung paano tinrato ni Maynard si Marie. Tumawa si Maynard, nilalait siya dahil mas pinahahalagahan niya ang isang robot kaysa sa sariling buhay. Pinangisi niya na siguro ay sira na si Marie. Matingkad na pinagmamasdan siya ni Arthur, nangakong hindi niya ito patatawarin sa ginawa nito sa kanya. Mas lalo lang siyang nilait ni Maynard hanggang marinig niya ang sariling boses na umamin sa krimen. Lumiko siya at nakita si Arthur na nakangisi. Isa sa mga button ni Arthur ay isang nakatagong spy camera. Kalma niyang ipinaliwanag na lahat ay na-record at automatikong na-upload sa cloud. Panahon na lamang bago may makakita sa video at malaman ng buong mundo kung ano ang ginawa ni Maynard. Nang mahulog sa katotohanan, nanlumo si Maynard. Kung mananatili siya, malinaw na makikita ang kanyang pagkakasangkot. Kaya't pinabilis niya ang takbo ng sasakyan, iniwan ang dalawang tauhan upang tapusin ang trabaho. Nag-atubili ang mga lalaki sa simula, ngunit napagpasyahan nilang wala na silang magagawa dahil nakita na ni Arthur ang kanilang mga mukha. Habang naghahanda si Arthur sa hindi maiiwasang pangyayari, biglang pumasok si Marie at sa isang mabilis na pagkilos, sinimulan niyang atakihin ang dalawang tauhan. Tumakbo ang mga lalaki sa takot. Iniwan si Arthur na nakatali sa isang upuan. Mabilis na tinanggal ni Marie ang tali niya upang makalabas sila. Wala sa kanila ang napansin ang natapon na gasolina at ang naninigas na sigarilyo malapit sa kanila. Sa loob lamang ng ilang segundo, kumalat ang apoy at mabilis na lumaki. Biglang natabunan ng apoy ang buong gusali. Agad na kumilos si Marie, napagtanto niyang natabunan ang kanilang daan palabas. Inutusan niya si Arthur na takpan ang kanyang bibig gamit ang panyo upang hindi makahinga ng sobra sa usok. Napansin ang isang bintana. Sinabi niya na gamitin ito bilang exit. Ipinapangako na iaangat siya. Una, tumanggi si Arthur. Ayaw niyang iwan siya. Ngunit iginiit ni Marie, tinitiyak na magiging maayos siya at hahanapan ng ibang daan palabas kapag ligtas na siya. Isang malapit na pagsabog ang yumanig sa gusali na nagpapahirap sa kanila na makakita at makahinga. Tahimik na ipinangako ni Marie na siguraduhin ang kaligtasan ni Arthur kahit na ikapapahamak nito sa kanya. Hindi, hindi mo siya iiwan ng kusa. Nagpasya siyang sabihin ang lahat ng matagal na niyang itinago. Sinabi niya kay Arthur na talagang nag-e-enjoy siya sa kanyang oras kasama siya at para sa kanya, espesyal siya. Nagsinungaling siya na hindi siya dapat mag-alala dahil metal ang kanyang katawan at kayang tiisin ang apoy. Hinimok niya itong tumakas at hanapin siya pagkatapos. Sinasabi na maaari lang siyang I-reboot kapag nakabawi na. Nagatubili, pumayag si Arthur at umakyat palabas sa bintana. Pagkakatawid sa labas, sumigaw siya na babalik siya para sa kanya. Sa loob, tuluyan nang bumagsak si Marie sa usok, humihina at nahulog sa sahig. Habang unti-unting nawawala ang kanyang malay, nakaramdam siya ng guilt sa pagsisinungaling, ngunit nagpapasalamat na naprotektahan niya si Arthur hanggang sa huli. Nang muling bumukas ang kanyang mga mata, nagulat siyang makita ang sarili na nakahiga sa kama. Naupo si Arthur sa tabi niya, ipinaliwanag na agad niyang tinawagan si Roy at nailigtas siya sa oras, kaya't hindi na kailangan ng reboot. Nakaramdam ng labis na ginhawa si Marie kahit na nanatiling walang ekspresyon ang kanyang mukha. Pinag-aralan siya ni Arthur, tinukso na itanong tungkol sa ngiti na ipinakita niya sa gusali. Nagpasya siyang huwag ituloy, na labis na ikinagaan ni Roy. Pinaniwala ang sarili na ang ngiti ay sanhi lamang ng ilusyon mula sa usok. Tinanggap ito ni Arthur. Sinabi niya sa sarili na walang saysay na mahalin si Marie dahil robot ito at kahit hindi man, hindi niya aakalain na mamahalin siya ng isang tulad niya.